Sana makarami akong kalakal ngayon. Bibigay ko pa sa nanay ko.
Ba tong kachat ko? Nagmamadali naman to. Sabing maya-maya pa kami magmi-meet up eh. Sa?
Ano ba si nanay? Ako pa inutusan para magtapon ng basura.
Bata, bata!
Bakit, bata?
Bata, sa'yo ba tong wallet? Nakita ko kasi doon, nakatapon.
Oo, bata, akin yung wallet. Salamat, bata, nakita mo yung wallet ko.
Walang anuman yan, bata. Hindi ko naman pwedeng kunin yan eh. Sa'yo yan.
Sige na, bata, maraming salamat ulit ah.
Sige na, walang anuman yon.
Wow, maraming pera. Marami naman akong bibili dito ng pagkain.
Naku, nawawala yung pitaka ko. Saan ko ba nalagay yun? Hawak ko lang kanina yung nagtapon ako ng basura. Teka nga, baka may nakapulot na. Ayun, sakto may bata. Tatanungin ko baka nakuha niya yung pitaka ko. Bata, bata! Kanina ka pa ba dyan? Tatanungin sana kita, baka may napulot kang pitaka dito. Hawak ko kasi yun, nagtapon ako ng basura kanina eh.
Pitaka? Opo ate, nakita ko po dyan yung pitaka. Sabi po daw kasi po ng bata, sa kanya po daw yon. Kaya po binigay ko po sa kanya.
Ah, ganun ba? Pitakang kulay brown ba yung nakita mo? Kasi ako lang nagtapon ng basura dito kanina, kaya sigurado ako na pitaka ko yun. Kung makikita mo ba yung batang yun, matuturo mo ba sa akin kung sino siya? Kasi yun na lang yung natitirang budget ko, kaya kailangan kong makita yung pitaka ko eh.
Ganun po ba ate? Ate, ayun po yung bata, yung pinagpaputan ko po ng pitaka. Bata, hindi pala sa'yo ang pitaka na yan. Kay ate pala yan. Sa'yo ko pa naman inabot.
Bata, sa'yo pala na ibalik yung pitaka ko. Baka pwedeng soli mo na sa akin yan kasi kailangan kailangan ko yan eh. Wala na kasi akong pang-budget eh.
Ganun po ba, ate? Ate, sorry po. Nabawasan ko na po yung pera.
Okay lang yan, bata. Ang importante, nabalik pa sa akin yung natirang pera dito. At saka kasalanan ko rin naman talaga kung bakit nawala to eh. Dahil hindi ako nag-ingat.
At oo nga pala, bata, sa susunod sana, huwag mo nang gagawin yung pag-angkin ng gamit ng hindi sa'yo. Tignan mo siya, kahit nangangalakal lang siya, pinilit niya pa rin hanapin ang tunay na may-ari ng pitakang to at hindi niya to inangkin. Kaso nga lang, nagkamali nga siya na akala niya ikaw ang may-ari. At oo nga pala, sa'yo na yung binili mong yan, huwag ka nang mag-alala. At sana sa susunod, huwag mo na talaga siyang uulitin.
Ate, sorry. Hindi ko na uulitin. Bata, sorry. Kahit di sa akin yung pitaka, inangkin ko pa.
Okay lang yon. Basta sa susunod, wag na wag ka na maaangkin ng pitaka ng hindi sa'yo.
Oo nga pala, hindi pa ako nakapagpasalamat sa inyong dalawa. Salamat nga pala sa iyo at naibalik mo yung pitaka ko. At salamat din sa iyo na nakakita kung sinong kumuha ng pitaka ko. Maraming maraming salamat ha. Pwede ko ba kayong mayakap dalawa?
Opo, ate!
Opo, ate!